Diyan sa may Naga City, ukol sa napaulat, mga kabombo, na umano'y tangkang pangingidnap sa labas ho ng isang paaralan. May update po dyan ang Bombo Radyo Naga.
Nagpalabas ng pahayag ang principal ng Juan Militon Elementary School sa Naga City tungkol sa umano'y tangkang pagdukot sa isa sa kanilang mag-aaral. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Apollo Sibelio, principal ng Juan Militon Elementary School, sinabi nito na nakatanggap umano ang kanyang opisina ng report galing sa isang grupo na kasama mismo ang isang estudyante na muntik nang dukutin ng mga individual na nakasakay sa isang puting van. Ang nasabing pangyayari ay nakita umano mismo ng tiyahin ng bata, kung kaya inutusan nitong tumakbo ang pamangkin at dumiretso na sa paaralan. Sa salaysay ng tiyahin ng naturang estudyante, tatlong katao umano ang lula ng van at may takip na bonnet ang kanilang mga mukha. Kaagad na nakipag-ugnayan ang pamunuan ng Juan Militon Elementary School sa mga kapulisan upang maimbestigahan ang pangyayari. Kaugnay nito, sa isinagawang imbestigasyon ng Naga City Police Office, wala umano silang nakitang CCTV footage na nagpapatunay na talagang nangyari ang nabanggit na insidente. Kaya naman itinuturing ng hepatura ang insidente na fake news na kumakalat ngayon sa social media na nagdadala ng pangamba at kalituhan sa publiko. Gayunpaman, patuloy umano ang kanilang mahigpit na pagbabantay sa buong Naga City upang maiwasan ang insidente ng pagdudukot sa mga estudyante o ano pa man na krimen na maaaring mangyari sa komunidad. Samantala, para naman sa pamunuan ng DepEd Naga, kahit nilinaw na ng mga kapulisan sa lungsod na hindi totoo ang pangyayari, patuloy nilang pinapaalalahanan ang mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga anak, maging aware sa kanilang paligid at agad na i-report sa pulisya ang anumang kahina-hinalang tao. Sa ngayon, hinikayat na lamang ni Sibelio ang publiko na maging alerto sa kanilang kapaligiran upang maiwasan ang anupaman na aksidente.
Sa loob ng paaralan ay sinisiguro natin ang seguridad ng ating o kaligtasan ng ating mga mag-aaral. Pero hindi po natin na hawak kung ano ang mangyayari sa labas. Kaya ating pong pinag-iingat, ating binibigyan ng mga tips kung paano ang pangkaligtasan. Nagbigay tayo ng mga mensahe sa mga magulang kung saan meron namang pag-uusap sa loob ng paaralan.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Angelica Basquiña nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!